Hindi pa ganyan kasira eh. Ngayon, sira na yung lahat ng dike dito eh. Iba na yung bahay dito. Tapos dito, mababa pa yung ano, hindi pa masyadong gawa dito eh. Ito yung kubo na kinuha na natin eh. Ay, mga kubo-kubo. Ah, ito na yung, siyempre, dagat natin. Welcome to Pombong. Eh, ito na tayo sa San Vicente, Pombong. Shout out, Pareng Ken Flores, Daddy Roberto, Daddy Ido Flores ng San Jose, California. Yee, ito ang inyong baryo. Yan o. Ayun. Very good. Let's go. Okay. Tara na. Sa Hagonoy. Ito na ang Santo Rosario, Pombong. Yan, syempre ang pamahalaang bayan ng munisipyo ng Pombong at ang parokya ng Santiago Apostol. Wow! Very good. Okay. Siyempre, dito tayo sa kanan. Ang Agua Potables. Welcome back, Pombong. Wala pang ganang tao. Ayos. <coughs> Oh, ganda oh. San Isidro Uno. Tawiran. Ah, ganda oh. Ayos. Tawiran, San Isidro Uno. Aba, pinatutuyuan yun oh. Mukhang may huhuli rito oh. Pinatutuyuan. Tayo diretso. Diretso tayo. Tayo. Okay, ito tayo sa San Isidro Dos, Hangga. Siyempre, ito na ang hangganan ng Pombong at Hagonoy. Yun. Diretso tayo dito. Tayo. Yee-hee. Ito, dito tayo. Paparada. Makikipark tayo dito. Alright. Very good. Ay, ginagawa pala to. Ayan, bababa tayo dito. Mga estudyante natin eh. Good morning! Ito na, mga papasok dito sa Pombong. Uh, bababa tayo dito. Sakayan. Hup, may alis kaya. Wala pang tao. <laughs> Ayan, sakayan. Uh, sa may tulay na kawayan. Good morning po. Hi. Ano sa ba, Kuya Alice?
Mamaya lang, pagdating na ang mga teacher.
Yamaya. Ayan, sasakay ako dito. Dito tayo sasakay. Pugad ano?
Ah, pugad.
Pugad. Ayos. Tsaka mga kababari natin. Hi, good morning. Tsaka kasama natin mga Red Cross. Hi, good morning. <laughs> Uh, Siyempre, andito tayo sa sakayan ng Pugad. Dito tayo sasakay sa ating bangka. Uh, pampasaheros to. May hinihintay lang teacher. Tsaka sila nanay. Mga biyahe natin doon, thirty minutes. Mula rito sa Hangga. Uh, sakay ng bangka, papunta doon. Let's go!
Good morning, Philippines! So, andito tayo ngayon sa may Bantilan. Uh, baba ng bangka kasi andun, andun yung talagang punduhan. Dito kasi bumaba sila tatay, nakinakay tayo eh. Tapos iikot muna ulit tayo dito sa atin sa Pugad. Let's go. Ah, ito na tayo ulit sa mga kababari natin. Good morning po! Ah, ito, may tindahan pa rin dito. Malaki na po ang tinaas nito. Ayan, mas ayos na. Lumulubog po ba tayo, nanay?
Pagka ho malaki na ikon.
Pag malaki tubig. Pero ito, malaking ginhawa. Kasi nung nakarang punta natin eh, Boglo. <laughs> At saka mga kababari natin. Good morning po. Ayan, laki na pala tinaas oh. Kaso, naiwan yung mga bahay sa gilid. Kaya ito, nagpapa-adjust na. Papataas na oh. Hello. Nalaglag. <laughs> Nalaglag pa. Ayan na. Hop. <laughs> Ah, ito yung bahay ni Kap. At saka, siyempre, may, meron pala electronics na ano rito. Ilaw oh. Ay, uh, orasan. Ayan, maganda. seven twenty-five na ng umaga. Ikot ulit tayo. Ayan, dito tayo sa mga katropax natin dito. Ayan. Good morning! Eh, lubog oh. Naku po, lubog pala rito. Yari. <laughs> Dito tayo. Ayan. Ah, ito, siyempre, agahan na. Yung mga estudyante natin, ito yung mga bahay natin.
Good morning, idol! Ayan, eto na. Oh, medyo busy na sila rito eh. Siyempre, agahan na eh. Dahil yung mga bata, papasok ng eskwela nga naman. Kaya ito, meron tayong pandesal.
Kikita ba dyan?
Malapit na.
Kikita ba dyan?
<laughs> Hi!
Na na promote ng vlogger yung paninda mo.
Ah, ayan, oh, pagka po nagpunta kayo rito sa amin sa Pugad, dito kayo kila ate bibili ng agahan. Oh, ayos ba? Okay.
Bestseller namin yan.
<laughs> Best seller nga naman, alin? Ah, itong pansit luglog, mukhang masarap. Kaya, kaya lang, baka mamaya maubusan na ako eh. Iikot pa ako eh. Hi! Nakaredy na pala mga mananayaw natin eh. Oh, gaganda naman mga mananayaw natin oh.
Barangay namin!
Ayan, syempre. Pistang dagat. Yes. Ah, ito na yung mga kababaryo natin. Ayan. Ah, ito pa, nagre-ready na sa, sa school. Pagka pupunta tayo dito, dito kayo kay ate kakain. Ayos. Very good. Okay. Yung mga may Gcash daw. <laughs> Baka naman. <laughs> Ayan, ah, dito tayo. Ito sira na yung bahay na to eh. Tapos sila kuya dito nagtatahi ng lambat. Siyempre pang ready natin para sa pangingisda. Hi! Good morning po. Ah, sila nanay pala to eh. Nakaready na ba tayo? Hindi pa po. Sige po, mamaya po. Ayan, dito tayo ikot. Ito. Ito, may mga ano pa rin. Ito, may isda po. <laughs> May mga isda. Pero dito, merong mga ano pa rin, ta tulay. Yan, na kawayan. Tapos ito, ito parang dati, ito na unang ginawa eh. Ayan, huli lang dito sa singko. Okay, syempre, itutur ko na kayo dito sa amin sa Pugad. Alright. <laughs> Ayan. At alin mga kababari natin dito. Ayan, ito, kaya lang ito, lubog pa rin, no? Pero buti may taas. Ayan, taas dito tayo. Morning po! Idol, morning! Ito mga ka-idol natin. At sila tatay dito, syempre. O, nag-aayos na rin sila ng lambat. Parang dito tayo nakikain nung nakaraan.
Ah, na bago na.
Nabago na nga naman. Eto, meron na silang itaas dito, ano? Sila kaya pala ito eh. Hi!
Na, napanood ko kayo.
Ikot pa tayo. Idol, good morning!
Good morning.
Ah, yes. Ah, ito tayo. Ah, ikot ulit tayo. Eto, nung nakaraan punta natin dito, hindi pa simentado to eh. Morning po! Ayan. Ngayon, simentado na. Kaya medyo, eto, meron pang mga tulay-tulay dito na kawayan. Nung nakaraan po, nung lumusong ako <laughs> dito. Hanggang dito singit yun eh. Hanggang singit. Good morning, idol! Ito ngayon. Oh, ito na. May tambayan na rito. Tapos maganda na rito. Mataas na mataas na pala rito. Ito po ay purok singko. Ayan. Ay, four pa rin to. Pero pagligo natin, singko na. Ayun. Ah, oh, ito. Nung nakaraan, di tayo natuloy dito kasi lubog na lubog to eh. Pero ngayon, mataas na. Very good. Ikot pa tayo dito. Oh, ayan. Hanggang dito na tayo. Tapos, tingnan pa natin yung kabila. Ito yung kubo na kinuha na natin eh. Ayan, mga kubo-kubo. Ah, ito na yung, siyempre, dagat natin. Tapos ito, sira pa rin to. Mababa. Ah, Ha? Ah, namatay na daw yung nakatira pala, kaya napabayaan na, ano, idol. Ah, tapos dito may mga gantong tulay para ayos. Tapos dito, ayan, ito na yung passing ko. Yung una pinuntahan natin. Ah, may musiko pa. Alright. Very good. Ah, ito yung pinuntahan natin nakaraan. So ito po, ang lusot nito ay Purok Dos. Yan. Ito yung mga estudyante natin na hindi natin nakakuha ng nakaraan. Hi, good morning! O, syempre. Ayan, ito na yung ating barrio uli. Dito po ang Purok Dos. Uno, uno dito, uno. Tapos ito, uno rin. Yun. Ito yung eskwelahan. Punta kaya tayo sa eskwelahan. Hindi natin na ano yung eskwelahan natin eh. Tapos dito, good morning po. Ayan. Ah, tumaas na rin nga pala to. Maganda na. Ano tatay? Sila tatay nag-ano dito ng lambat. Ayun. Good morning po.
Morning.
Good morning po. Ah, ito na. Ayan, malaki na ang tinaas. Kasi nung nakaraan, syempre, mababa pa to. Ngayon ay tumaas na. Ah, ito yung eskwelahan. Ito mga kababari natin. Hi, good morning. Gaganda na ang ating kababari dito. Ito yung bayan ni ex-cop nung uh, dati. Ayan. Ah. Tapos ito. Good morning po. Ah, ito ang ating eskwelahan. Ah, silip lang tayo, silip. Morning. Ayun, ito pala yung nakita natin kanina ginagawa. Ayan, ginagawa na tong building na to. Tsaka para medyo tumaas na rin dito eh. Ano, ate? Tsaka yung ating mga estudyante dito. Yun, okay. Tingnan nyo to, laki. Ay, sira-sira na to, ano. May nakatira pa ba dito? Ah, wala na. Kaya pala naabandona na. Napabayaan na. Pero bibili daw to, baka may gustong interesadong bumili. <laughs> Ah, ito sila tatay dito, tsaka yung ating mga kababari. Kung ano na ating mga kababari natin. Good morning! Oh, good morning, Marites! <laughs> Ah, syempre, ang ating mga kababari dito.
Ayan, Pangulo ng...
Hi!
Hello.
Ayan. Ay, ito na pala. Ito po pala, yung ating kalsada rito, pagka syempre high tide, medyo konti na lang. Pero pag may sigwada, hanggang dito pa rin.
Kagabi.
<laughs>
Yung aming lubog eh, papag.
Ah, sa gabi daw pala. Ngayon kasi ang high tide natin gabi.
Hindi naman kasi inaabot hanggang dito.
Ah, hindi naman daw, hindi naman daw. Hanggang asan, asan lang. Hanggang kilay. Kapag nakabaligtad. <laughs> Pero ngayon, malaki na po ang inano natin, gininhawa. Dahil sa kalsada natin. Kasi tumaas na eh. So, pag ano lang may mga bagyuhan, doon lang medyo tumataas.
Kaso nga, oh, ang tumaas yung daan, yung bahay bumaba.
Alin? Oo. Naiwan ano. So, ano gagawin natin? Maglalagay na lang tayo ng oxygen. <laughs> Ito tayo sa, ano, sa Purok Uno. Ito na po pala, binaklas na yung ating barangay hall. Gagawin na ngayon, ayan o. Ayan o. Nire-ready na. Ah, ito, syempre, ang ating simbahan, nandito na. Ayan, tsaka ang ating mga katropax dito. Ah, dito ulit tayo sa may gilid ng simbahan, tsaka sa covered court. Babalik tayo dito. Tingnan natin.
Ayan. O, ito na ulit tayo sa covered court. Ba, may mga bakal pala rito. Mukhang may gagawin dito. Ah, ganun pa rin ang court natin. O, ito. Ano nakaraan? Nagpunta po tayo dito eh. Ito, napakalubog. Ngayon, papasok natin. Natin si Kagawad Roel. Ah, ito po pala, nandito makikita natin ang ating mga katropax ng Red Cross. Ito po pala, merong community service dito ang Red Cross natin. Ano?
Opo, opo.
Ito po ay nag-C C I sila.
C I po, C I. Oh.
Ayan. Tapos ang ginagawa nila ay bibigyan nila ng...
Pipi. Bang umpisang hanap buhay.
Ayan. Check nila yung estado ng bawat ah, ng bawat mga mamamayan natin dito sa Pugad.
Oo, kung mapapalago. Mm. Opo, oo.
Tapos ili-liquidate yun para makita nila.
Opo.
Ayun. Ah, isang magandang proyekto to ng ating uh, mga katropax ng Philippine National Red Cross.
Kasama po yung kapitan natin, si Jaime Gregorio, at mga kagawad.
Oo nga. Para mag-facilitate naman sa ginagawa nito na proyekto ng Philippine Red Cross. Salamat kasi.
Thank you.
Ayos. Pupunta tayo rito. Ayan, maganda na. Pero syempre, kaso itong mga bahay bumaba. Pero nung nakaraan pupunta natin dito, malaki hanggang ano to eh, hanggang bewang. Ngayon maayos na. At ang mga kababari natin dito. Ayan. Good morning po. Ayan. Ito na. Ito yung pinuntahan natin nung nakaraan. May lusot to dito sa may kanan pagka lumiko tayo eh. Pero ang laki na ng ating daan dito ngayon, tinaas. Kaya mainam na. Ah, ito pa. Ah, ito ang Purok Tres. Ah, syempre, ito yung mga kababari natin. Magandang umaga po. Ayan, hi. Ito mga kababari natin ng Pugad. Good morning po.
Good morning, good morning, good morning!
Good morning, good morning.
Good morning!
<laughs> Morning, Philippines. Ito po yung nakita natin yan. Yan yung Purok Tres. Tapos ito, nasa Purok Dos tayo. Ah, tres pa rin to. Tres pa rin pala to. Mali ako. <laughs> Mali wala. Ah, dito tayo. Lalakad ulit tayo. Ito na nakaraan, nakita natin, mababa, pati yun. Nilakad natin to eh. Tapos dito, may daan din dito eh. Ito tres, idol din. Tres din to ano. Tapos ngayon, pwede nang dumaan doon. Kasi dati dito tayo dumaan. Lahat ng nakikita, purok, purok, <laughs> purok tres. Okay, tara na. Ala, ubos na eh. At natandaan natin, natin yung tindahan dito. Pero ito, syempre, hindi pa gaanong gawa. Pero dito din tayo pumunta. Ito, mga kababari natin. Good morning! Ah, ito yung Purok Tres. Hi! Ah, mga kababari natin dito. Ayan. Ah, ito.
Tambay.
Tambay. <laughs> Tambay daw.
Hello, tambay.
Ah, ito pa. Ah, ganun pa rin dito. Pero dito natin, nang napunta tayo dito, ganito pa rin to. Yung ibang mga kalsada, mga tumas na. Po, yung daan dyan, papunta dun sa dinaan natin kanina. Dito pa rin yung dulo. Ito yung dulong pinunta natin na nakaraan. Kasi mababaw ngayon, kaya hindi masyadong nakaangat ang tubig. Nanay, good morning! O, ayan, dito. Ito yung dulo na. Babalik na tayo. Punta tayo dun sa kabila. Tuturo ko kayo. <laughs> Total, nandito na nila tayo. Ah, ito palabas na to. Idol, good morning! Ayan, si Idol. Okay, dito na tayo dadaan. Ha? Oh, nag-isa lang eh. Ah, eto, hindi ka napunta dito eh. Good morning po.
Ah, ayun. Ito lang pala, kapraso lang pala to. Ayun. Pero ngayon maayos na. Nung nakaraan kasi, lubog to nung nagpunta tayo. Yan na po. Ngayon maayos na yung daan papunta dun sa kabila. Ayun, ayun na ulit tayo. <laughs> Nakalabas na ulit tayo dito. Ito yung nakaraang may nakatambay dito mga tropa natin eh. Nung nakaraan kasi malalim dito. Pero ngayon mababa, kaya bumaba na rin yung bahay nila. At ito na ulit tayo sa ating main road. Inumin natin, inunuman natin na nakaraan eh. Tapos dito, kila nanay uli. Hello, good morning! Ay, si Idol pala yun eh. Ano ba? Let's mamam! Mamam na tayo, Idol!
Wow, para!
<laughs> Ayos! Ah, ito ulit. Ah. Ito, hindi ganun pa rin. Hindi na bago. At ano ito yung mga kababaryo natin. Ito yung kila nanay. Tatay! Tatay! Good morning! Ah, ayun si tatay. Okay, ayan. Dito pa yung mga... Ganun pa rin dito. Itong parte na to, medyo hindi na bago. Kasi yung mga nilulubog lang. Ito nilulubog pero bahagya lang. At ito pa mga kababaryo natin dito. Yan. Morning! Oh, ayan. Ito na tayo dito. Ito, padulo na to eh. Yeah. Oh, padulo na naman. Morning po! Ah, ayan. Ito mga kababaryo natin dito. Ah, may samalamig pa kami dito, siyempre. Sa malamig, sa malamig!
Makikita ka ba na yung...
Ah, sa malamig muna oh. <laughs> Ayan, malalim pa rin oh. Ah, ayan din sa dulo natin. Pabalik ako. <laughs> Ayan, dito. <laughs> Ah, ito yung mga lambat. May mga lambat. At kung ano-ano pa. Tapos, ayan. Doon sa dulo. Ganito lang tayo. Ah, doon pa tayo. <laughs> Ito mga kababari natin. Mga kababari natin. Ah, ayan. Ano ba inayos natin dyan? May, may meeting ba tayo?
Labat, labat, labat.
May meeting? <laughs> Ah, may meeting daw. Ah, at syempre, ito mga tropax natin dito.
Alpha!
Ah, nag-ayos kami ng lubid.
Ano, magbibigti na, magbibigti.
<laughs> Magbibigti na raw.
Magbibigti! Magbibigti. Ay, pa, i-upload mo yan, magbibigti.
<laughs> ah, ah, ina inaayos lang, inaayos para mas maganda.
Basta i-upload.
Sila idol dito, tinatali na niya yung bubong niya kasi nga naman may malakas na bagyo.
Magbibigti. Magbibigti. Hindi mag...
Magbibigti daw.
Hindi malakas.
<laughs> Ah, dito ba tayo?
Darating yung Pipito, Pipito.
Dahil si Bagyong Pepito nga naman. Eto, ginagawa rin pala yung bahay dito. Asa ba yung nasunog dito?
Eh, gawa na, gawa na.
Ah, gawa na rin yung nasunog eh. Ah, ito pa yung dulo. Dito yung kila idol eh. Ah, ito, sira na to, abandonado na oh. Ayan, tsaka yung mga bunsura ng bangka dito. Ah, si Idol dito nag-aayos. Ayan. Morning, Idol! Oh, eto na. Ayan, nag-aano siya ng, naghahayuma ng lambat. Tapos ayun yung dulo. Ano sila, dito yung bahay nila, Idol eh. Ah, ito na yung dulo uli natin dito. Nakita niyo na uli. Yeah! Alright. Sarado pa eh. Tapos ayun. Ayan. Ito na yung dulo. Ah, mga lagi ng staka ngayon pala ito eh. Mukha na pigtas ng bagyo. Ito daw po. Ah, nasira na yung ano rito oh. Bantila na lang. Tapos ito, sira na yung ano rito. Yung pinakadike. Dike tayo, tatay.
Eto pala, sabi ni Idol, itong mga bakal na to, sa Meralco pala to. Nag-aabang na dahil maglalagay ng poste. Para magkaroon na tayo ng...
Tataas na yung ano, yung kontador.
Itataas na nga naman para hindi naabot pagkalubog. Oo nga naman. At ayun pa yung marami, nakita nyo doon. Meron doon. Tsaka yung nakuha na natin doon. Naayos. Ito may lusot dito. Sa may uno. Tapos dito tayo. Ito yung Purok Dos. Ayan ah. Giba na yung bahay dito. Tapos dito mababa pa yung ano, hindi pa masyadong gawa dito eh. Baka sa susunod ito naman ang aayusin. Tapos dito sa may side na to, sa right side, ganun din, may tubig pa. Ayan, tsaka dito. Ah, ayan pala. Ayun. Ah, lubog pa rin dito eh. Ah, mga tropa natin dito. Makita natin dito. Nung nakaraan, di pa ganyan kasira eh. Ngayon, sira na yung lahat ng dike dito eh. Maaari ito, ayusin na rin yan. Hindi tayo pupunta ron kasi, ayan, mga ano na eh. Mga wala na. Giba na yung mga, ano eh, mga daanan. Sa mga tropa sa atin, Tibagin. Ito, maliit naman ang bangka namin. <laughs> Ah, ito. Ah, ating pamalakaya. Ayos. Alis na kami! Yee! <laughs> Alright. Welcome to Tibagin! Kaya idol tayo sakay! Eh syempre, tatalon muna ako! Woo! Oh yeah! <laughs> Ay, sarap! Ay, welcome! Kasama natin ang mga dating mga taga-Tibagin. Ay, naglalaro kami. <laughs> Kasama natin si Ate Lisel tsaka yung mga tropax natin ng uh, Philippine National Red Cross. Yan. Meron silang service dito sa atin sa Pugad. Shoutout kami sa masisipag nating uh, Red Cross ng Pilipinas. Kakaway kami.
Hello po sa inyo.
Tsaka syempre, shoutout na rin kami sa Villena family doon sa amin sa Bagna. At syempre, sa Matimbo. <laughs> Sa Matimbo. Kakaway kami. Hi, tayo tayo.
Hello po.
Ayan. Welcome! Kasama natin ang mga kababayan natin dito sa amin, sa Pugad, Hagonoy. Kakaway kami. Yee! Tsaka si Idol eh. Hindi kasama si Idol eh. Ayan.
Hi, fans!
Hi! Welcome to Pugad, Hagonoy, Philippines! At kakaway kami. Hi!
Dito po sa amin, sa Puro four.
Ayan, mga... Sa Puro four.
Wala naman.
<laughs> Naku po! <laughs> Welcome! Kasama natin malapit natin Tropax ng... Uh, ano ba? Pugad. <laughs> Shout out Tamayo family tsaka Adriano family. Tamayo. Tamayo family. Kakaway kami.
Okay, thank you.
Welcome! Ah, mga Tropax natin ng Pugad! Alright! Siyempre, hindi mawawala si Tatay Aning sa ating vlog. Yan. Shout out kami sa pamilya uli namin.
Apo ko.
Tsaka sa kanyang apong maganda. Okay, kakaway kami.
Shout out! Yes! <laughs> Welcome to Atienza Family! Kakoy kami. Ayos! <laughs> Tsaka yung mga tropa sa atin dito, siyempre. Ano ba? Mamaya, mama. Okay, alright. Sa shoutout kami sa anak ni Idol. Birthday bukas. Happy birthday, Jabin Chris. Kakoy kami. <laughs> Happy birthday. Ah, siyempre, sa shoutout muna kami ng mga tropax namin.
Lanoy, Lanoy family sa Bohol.
Lanoy family sa Bohol ni, ni Idol. Tapos siyempre Santos family dito sa amin sa Pugad at
Atienza.
Atienza family. Yan, shoutout sa inyo lahat. Ah, mga tropa sa amin dito. Shoutout, hi! <laughs> Ah, siyempre, kasama na si Idol Alan uli. Ayan, shoutout kami sa Tamayo family dito sa amin sa Pugad. Dito ka na kay mama mo nakaraan sa kanila. <laughs> Ako kami, kami tayo. Ayan. <laughs> Ang mga cute na mga taga Pugad. Hi! Ah, siyempre, kasama natin ang masisipag nating uh, uh, peace and order dito sa amin sa Pugad. Si Hepe kasama natin. Okay kami. Shoutout po sa Sangguniang Barangay ng Pugad. Ayos. Kasama na natin ang mauulit ng mga tropa dito. <laughs> Ah, kakaway kami.
Tayo nga huli, huli ka ng barangay.
Nahuli daw.
Di makalis.
Ay, ingay. Kasama natin si Idol Carmela. Shoutout kami sa Agulto Family. Tsaka mga kapwa natin dito. Hi! Kasama natin mga tropa natin na hangga. Kakaway kami. Hi! Eh syempre, sa lahat po ng mga bago lang sa channel natin, sa lahat ng platform natin, sa Instagram, sa Facebook, sa TikTok, at sa YouTube. Ay, ano ba ginagawa natin? Subscribe na kayo, hit yung notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan yung video natin, eh, share nyo na rin. Until next time mga katropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!